Sa nakaraang video nga po natin mga sir ay napag-usapan natin kung ano-ano ang mga posibleng dahilan ng pagtuklap o pag-angat ng mga 60x60 vitrified tiles. Ipinaliwanag ko rin po doon kung ano ang mga pwede natin gawin para malesen yung chances ng pagtuklap o pag-angat ng mga tiles. Bukod doon ay pinaliwanag ko rin po kung ano ang mga subfloor preparation na dapat natin gawin kapag ganito po na pag-repair o pagpapalit ng mga natuklap na tiles. At sa video naman po na ito, pag-uusapan naman natin kung ano-ano ba ang mga paraan na dapat natin gawin sa pag-install ng mga 40x40 ceramic tiles. Dito ay maikukumpara po natin ang proseso ng pag-install ng tiles doon sa first time pa lang ita-tiles kumpara dito sa repair o pagpapalit na lang ng tiles. Ano ba ang tamang troweling stroke natin? At ang pinakamahalaga na gusto kong i-share dito ay kung bakit gumamit tayo ng heavy duty tile adhesive kahit ceramic tiles lang ang i-install natin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe para patuloy ka makapanood ng mga katulad nitong video. At ito na nga po mga sir ang day 2 ng pagpapalit natin ng mga natuklap na 60x60 vitrified tiles. Mapapansin nga po natin dito na 40x40 ceramic tiles ang ini-install natin. Ito na po kasi ang mas prefer ng may-ari na ipalit dito sa mga natuklap na 60x60. Tungkol nga po pala dito sa ceramic tiles, isa po sa advantage nito kumpara sa ibang uri ng tiles ay mas magaan po ang mga tiles na ito, kung saan ito po ay masasabi ko na right choice kung magpapatiles ka sa second floor o third floor ng bahay. Maraming klase o design din po ang mga ceramic tiles. May makakinis at meron din medyo magaspang lang. Depende po sa gusto ninyong texture ng tiles. Isa pa po na dapat tandaan natin sa pagpipili ng tiles para sa interior ng bahay nyo ay dapat piliin po natin ang rectified ceramic tiles. Ang rectified tiles po ay ang mga tiles na malinis ang mga edges o kanto nito. Kumpara sa mga non-rectified ceramic tiles na hindi perfect ang mga pagkakatabas, nagresulta po ito sa mas malalaking spacing dahil karamihan sa mga tiles na ito ay nakausli ang ilalim, kung saan kapag ini-install na natin Kahit pagdikitin ang dalawang tiles na ito ay magmumukha pa rin may spacing. Walang mali sa paglalagay ng spacing at recommended din po talaga ang paglalagay ng spacing sa ating mga tiles. Pero ang isa pa po sa advantage ng rectified tiles, kung saan ay pwede natin gawing mas maliit ang spacing ng ating mga tiles, ay ang pagiging eksakto ng mga sukat nito sa sukat ng tiles na pinili natin. Halimbawa, ang size ng tiles na pinili natin ay 40 by 40 cm. Eksakto po sa 40 by 40 cm din ang rectified tiles. Kumpara sa mga non-rectified tiles na hindi pare-parehas ang mga sukat. Merong less than 40 cm ang sukat, meron ding more than 40 cm. Ang maliit na diferensya sa sukat ng ating mga tiles, kapag hindi natin binigyan ng pansin ay nagkakaroon ng malaking problema sa huli kung saan nawawala ito sa eskwala o hindi nagtutugma ang mga linya ng ating mga tiles. Sa proseso nga po pala ng pagpapalit natin ng tiles, isa sa inire-recommend ko sa may-ari ay ang paggamit ng heavy duty kumpara sa original o standard lang na tile adhesive. Dito nga po ay una nating pinapahiran ng heavy duty tile adhesive subfloor bago natin inilalagay ang original tile adhesive.
Ang
Kumbaga po ay heavy duty tile adhesive ang nakadirect contact sa ating subfloor. Kung mapapansin nga po natin dito mga sir, gumamit po tayo ng notch trowel. Ito po ang ginagamit natin para mas madaling mapantay ang ating mortar o tile adhesive.
L.
Isa pa po sa kahalagahan ng notch trowel ay upang masiguro natin na magiging lapat ang tile sa ating mortar. Bukod pa dyan, kailangan din natin ang notch trowel upang masiguro na walang magiging kapak sa parte ng ating mga tiles.